Ito ang kopya ng video na eksklusibong nakuha ng B N C na nagpapatunay umano sa kaugnayan ni Mary Ann Maslog alias Jessica Francisco sa ilang matataas na opisyal ng P N P. Kita sa video si dating C I D G Chief Romeo Caramat at si Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay. Si Caramat ang hepe ng C I D G nang ilunsad ang raid sa Zunyuan Technology sa Bamban, Tarlac noong Abril. Si Calugay naman ang di umano'y boyfriend ni dating Mayor Alice Guo. Ayon sa source, kuha ang video sa isang lugar sa Central Luzon na malimit maging stopover ng mga motorbike enthusiasts.
Ang pogi, oh!
Sa video, maririnig si Maslog na tinatawag na pogi si Caramat habang naglalakad ito at nagsusut ng gloves. Maya-maya, naglapit at nag-usap sina Caramat at Calugay sa lokal na lengguwahe. Negosyo umano ang pinag-usapan ng dalawa na nagkakahalaga ng ilang milyong piso.
Pagalitan mo si Estomo.
Narinig sa usapan ang pangalang Estomo na ayon sa source ay isa rin umanong general ng P N P. Sa dulo ng video, kita ang isang lalaki na tila foreigner. Siya si Wouter de Jong na umano'y asawa ni Maslog. Ayon sa intelligence report na nabasa ng B N C, nagsilbing ninong nina Maslog at de Jong si Caramat sa kasal nila sa Cebu. Makailang beses sinubukan ng B N C na kontakin si Caramat pero hindi kami nagtagumpay. Napag-alaman ng B N C na nagretiro sa serbisyo si Caramat nito lang October two.
Patrick, what's your motorbike there?
Samantala, narinig din sa video si Maslog nang tanungin niya ang isang nagngangalang Patrick kung alin sa mga motor na nakaparada ang sa kanya. Sumagot si Patrick, yung B M W. Ayon sa source, ang tinutukoy na Patrick ay si John Patrick J P Samson, isa sa umano'y co-conspirators ng kumpanya ni Alice Guo na West Cars.